Kumusta mga ka-sports? Ready na ba kayo para sa isa na namang Gilas Pilipinas update? Ngayon pag-uusapan natin ang opisyal na roster ng Gilas Pilipinas Women para sa two thousand twenty-five. Tara na't kilalanin ang mga halimaw sa court na handang ipaglaban ang bandera ng Pilipinas. Ang Gilas Women ay hindi basta-bastang team. Ito ang pinakamalalakas na kababaihan sa basketball na kumakatawan sa Pilipinas. Sa mga international tournaments kagaya ng FIBA Asia, SEA Games at iba pa. Sa pangunguna ng S B P at Coach Pat Aquino, ang team ay patuloy na lumalakas taon-taon. Ngayon kilalanin natin ang ilan sa mga core players ng Gilas Women two thousand twenty-five. Una, si Jack Animam, veteranong center, may international experience sa Serbia at China, rebound queen.
We ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on.
Number two, Afril Bernardino, hustle forward, all-around player,